Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno,
Tunix TV, Brainworks 148, and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello mga kalotlot. Ang ingay oh, ang ingay ng mga bata. Ayan, naliligo. Ayan, may barko guys oh. Diyan yan nasa ano. Dito yan sa Jagna. May pier dito sa Jagna. Galing, yung mga barko ay galing sa, ano ba yun? Yung biyahe sa Camiguin ata. Camiguin, Nasipit daw yung mga ano, galing sa Jagna. Jagna na biyahe. Pero walang Cebu. Mas maganda sana kung may biyahe pa Cebu dito, pero wala. Pa-Mindanao siya at saka pa Camiguin, pa Camotes, parang ganyan. Maganda sana kung may pa Cebu dito. <laughs> Kasi malapit lang sa amin. Hindi na mag-travel ng almost 2 hours papuntang Tagbi. Kasi yung biyahe namin, magbihar, galing dito Jagna, papuntang Tagbilaran, kasi nasa Tagbilaran naman yung pier, ay almost 2 hours. Kaya kung may biyahe sana sa Jagna to Cebu, malapit lang kami. Pero wala, ang biyahe naman dito ay ano, pang Mindanao at saka Camiguin. Walang pang ano, pang Cebu. Nasa Jagna lang, nasa Tagbilaran yung pier, sa Tubigon, pa Cebu yan. Tagbilaran, sa Tubigon, at saka Getafe. Sa Getafe, may pa-Cebu dyan. Dito lang talaga sa Jagna ang walang pa-Cebu. Maganda sana kung may pa-Cebu pa. Ayan, dyan yan, sa unahan. Yung barko na yan.
Ayan guys. Ayan, naliligo. Naliligo kahit ano, kahit low tide. Low tide na low tide. Uy. Dana ka? Eh, sa. Bahala ka. Pag-una dito guli, biyot kay ang tindahan biyot. Lakaw na. Ayan, sobrang bato. Babalikan ko kayo guys. Basta may nano ako na video dito ngayon na pagbalik ng Pebbles, mag-video din ako. Kasi ngayon, grabe oh, nawala ang Pebbles talaga. Nasa kabilang baybayin ng Pebbles. Kaya walang Pebbles ngayon. Ayan, grabe ang bato, bato, bato. Unsa man to sinina to, Jacob?
Nimo.
Wala ko.
Asa ba?
Para bang puti unsa na? Ayan. May video ako guys na pagbalik ng Pebbles ay may video din ako.
Oh, man
Wow na.
Ha?
Mag-video din ako kung babalik na yung mga Pebbles guys. La, may butanding. Butanding. <laughs> May butanding oh. <laughs> Butanding guys oh, butanding. Unsa ka? Ato na ta. Kaya ang tindahan, pag una dito, biyot, kaya ang tindahan, si Nulo, basig wa pa rin mata. Akaw na. Di mo man lang gibilin. Di mo gibilin. Oo, ako. Dali na mo, James! James! Ipahinay maing barko. Oh.
Isda mo na. Ah, di cargo man na, bugat man na.
Cargo gani, pahinay siya kay nasan man.
Agay.
Bigas butanding, oy, higda-higda ng butanding. <laughs> Higda-higda ng butanding, daplin. James! James, kita ka barko, James, ah? Na barko, James, oh? James!
James, kita ka barko, James? No, barko kita siya Budoy, manggingnan. Ah, kita. Eh. Ah. Ah. Oh, James, oh. Wala na na. Si kuya na lang na dito. Na ang barko, James, oh. Kita ka barko. Ala.
Wala pa ito.
Ship.
Ship.
Kuya, ganahan pa maligos, kuya.
Ligo ako na ini bisag wa ko diri. Wala ako. Di pa ni mga bata mga ligo sa dagat.
Okay ra na eh, panagsaan ko kung makauli ka, may tindahan.
Hindi paghigda na. Hindi mo katag mermaid.
May baboy-baboy gipa ako.
<laughs>
Unay umang, unay umang, unay.
Aba?
Asa ba?
Ay, small umang.
Sa.
Na, na. Adiha. Napaakan ka.
Maak naman ang umang.
Oo.
Cargo ship.
James gahapon, pagkatag na starfish, gilitan na niya. Sus, tataw ko inan. Wala, paakon ka ron. <laughs> Buhay ni Kuratan daw ka niya.
<laughs> Nada starfish dito, James.
Ah, Umang, get, oh, get.
James. Nada starfish, James, no? Ah, James, oh. No?
Get, get.
Ah, yeah.
Get, umang. Get.
Ah, James, go. Na.
Pick it up. Pick up, umang. Give me daddy. Get.
Ganahan pa just video.
Yeah, give me daddy dali. Asa man to? Asa man to umang?
Dito uban.
No, diha, diha, diha.
Hapit na maabot ang cargo ship. Adtom ta na siya ganina, oh.
Ah, baboy-baboy din so.
Asa.
Ah.
Asa
Oo.
Na.
Na, James, oh.
Asa. Asa.
Na, diha.
Wala na sa imo fit. Bye karon.
<laughs> Awa man. Daw, James, oh.
Kita ka barko, James?
Mm.
Ah. Barko, baboy barko. Sakay ka barko, James?
Mm.
Sige lang ka sakay barko, no?
Wa gyud sila eh, doon. Law may panggap ko ninyo.
Wala di isda diri. Asa man itong nagbuya-buya lagi to diri sa una?
Mommy!
Wa man to, di na. May padisgrasya katong naligo ta tan-aw na ko dito.
Asa?
Naligo ta sa kuan. Ano ba?
Ano ba?
Oh man.
Mama.
Oh man.
<laughs>
Eh!
Paak. Paak.
Dili mo na mamaak ang umak. Oh, hold on.
Oh.
Hapit na madunggo ang barko, James. Kaya malapit ng barko, guys, oh. Malapit na. Diyan lang naman ang ano, oh, pier. Diyan ang pier. Induta tagkuan, buds, no? Napay Jagna to Cebu, buds, no?
Oh.
Nga barko ba?
Ay, ay.
Paak.
Wa man.
Daddy.
Wa man gipaak.
Daddy.
Ata guro ano niya.
Lo.
Uy, hinay ko kay siya, god.
Why ina why?
Nga barko.
Rice wa na rice.
James, ah. Nagsiminto man guro na. Awa, bod. Siminto.
Laso, buhay ka dito na na
Ay, I mean balas. Kay katong kanus ato. Pag uli na mo ba, naka-video ko nga naghinakutay balas. Mas barko ang balas. Diin guro to gikan. Panghakot tos mga excavator.
Amo kagawa.
Ah.
Malapit ng barko, guys, oh. Kano sa man mabalik ang Pebbles dredging?
Ha?
Ang Pebbles ba kano saan na pud mabalik? Mga September na pud guro, no? Yeah, malapit na ang barko. Pahinay maayo.
Wala man gas. Umang.
Umang.
Oh, mang.
Na. Na.
Low tide. Sobrang bato-bato, low tide.
Oh.
Malapit na guys yung barko. Ayan, malapit na talaga. Diyan lang siya oh. Diyan lang pier. Diyan ang pier guys oh. Diyan ang pier. Diyan. Diyan ang pier. Pier ng Jagna. Ko di laing barko po diha ron oh. Diyan ang pier guys. Sa Jagna. Ayan. Asa naman tong barko ron? Para. Malapit na. Ayan, thank you so much for watching mga kalotlot.